Mga kapod, ito ang kwento ni Mira, ni Berto at ang tikbalang na si Ponso. Sa isang liblib na baryo sa malayong probinsya ng Leyte, nakatira ang mag-asawang Mar- Mira at Berto. Anim na taon na silang kasal. Ngunit sa kabila ng kanilang pagmamahalan at masayang pagsasama, wala pa rin silang anak. Madalas silang nagdarasal sa simbahan. Umaasang isang araw ay pagkakalooban din sila ng Panginoon ng munting anghel na bubuo sa kanilang pamilya. Tahimik ang kanilang pamumuhay sa tabing ilog, kung saan nagtatanim si Berto ng gulay at palay na di kalayuan sa kanilang munting bahay kubo. Habang si Mira naman ay nag-aalaga ng mga manok at naglalaba para sa mga kapitbahay. Simple, payapa, at puno ng pagmamahalan ang kanilang araw-araw na pamumuhay. Ngunit sa likod ng katahimikan ng baryo, may mga kwentong matagal na kumakalat tungkol sa nilalang na nagmumulto tuwing kabilugan. Sa tuwing kabilugan ng buwan, isang tikbalang na nagngangalang Ponso. Ayon sa mga matatanda, si Ponso ay isang dating tagapangalaga ng kagubatan na malapit sa ilog. Mabait siya sa marurunong rumirespeto sa kalikasan. Ngunit, mabagsik sa mga taong sumisira o nagwawalang galang sa kanyang nasasakupan. Marami na raw siyang pinaglalaruan, pinagbabago ng landas, pinaparamdam ang takot, at minsan pa nga ay pinapakita niya ang kanyang anyo. Kalahating tao at kalahating kabayo. May mga matang nagliliyab sa dilim. Isang gabi, habang nagluluto si Mira ng kanilang hapunan, napansin niyang wala pa si Berto. Kahit dapit na hapon na ito. Dapat ay nakauwi na ito galing sa bukid. Lumabas siya at tinawag-tawag ang pangalan ng asawa. Berto! Berto! Berto!
Ngunit ang tanging sagot sa kanyang mga lag- ay ang lagaslas lamang ng ilog at ang huni ng mga kuliglig at ng mga ibon. Magdadapit hapon na noon nang biglang may malamig na hangin na dumimpi sa kanyang batok. Sa di kalayuan, may tila aninong nagmamasid mula sa ilalim ng punong malaking mangga. Parang may mga matang nagliliwanag. Mira, Mira, isang paos na tinig ang bumigkas sa kanyang pangalan. Nanindig ang balahibo ni Mira. Hindi iyon boses ni Berto. Saad niya. Nanginginig pa rin si Mira habang nakatitig sa ilalim ng punong mangga. Mira, Mira, muling tawag ng paos na tinig. Ngayon ay mas malinaw at masalap, mas malapit na. Napatras siya. Hawak-hawak ang lamparang nanginginig sa kanyang mga kamay. Mira, ako ito. Sabay sulpot ni Berto mula sa ilalim ng gubat. Berto, Diyos ko! Akala ko kung sino na. Kanina pa kitang tinatawag, sigaw ni Mira habang niyakap ang asawa. Ngunit may kakaiba siyang napansin. Malamig ang balat ni Berto at tila nanlilisik ang mga mata nito sa dilim. Pasensya ka na. Mahina, mahina nitong tugon. May nakita kasi akong kakaiba sa kagubatan. Isang malaking nilalang. Parang kabayo pero nakatayo sa dalawang paa. Tinititigan lang ako tapos bigla siyang nawala. Napalunok si Mira. Baka si Ponso yun. Yung tikbalang na sinasabi ng mga matatanda. Umiling si Berto. Hindi ako naniniwala sa ganyan. Siguro hayop lang yun, saad ni Berto. Kinabukasan, maagang nagising si Mira. Lumabas siya sa, para mag-igib ng tubig sa ilog. Habang nag-iigib, may narinig siyang kaluskos sa kabilang pangpang. At nang tumingin siya roon, may nakatayo. Isang lalaki, matangkad, kayumanggi, at may mahabang buhok. Ngunit sa ilalim ng liwanag ng araw, napansin niyang hindi normal ang anyo nito. Ang mga paa niya ay tila parang sa isang kabayo. Ba- at sa bawat paghakbang, naiiw- nag-iiwan ito ng bakas sa lupa na parang tapak ng kabayo.
Mira, muling narinig niya ang pamilyar na tinig. Huwag kang matakot. Ako si Ponso, sabi ng nilalang. Hindi ako kaaway. Matagal na kitang minamasdan. Halos hindi makapagsalita si Mira. Bakit mo ako pinagmamasdan? Ngumiti ang tikbalang, ngunit may lungkot sa kanyang mga mata. Yun lang ang naging tugon nito. Dahil matagal na akong naghihintay ng tulad mo. May utang sa akin ang iyong asawa. Wika ni Ponso. Natigilan si Mira. Utang? Anong ibig mong sabihin? Tumikhim si Ponso. Berto. Humiling ng anak sa akin si Berto. Ilang taon na ang nakalilipas. Sa ilalim ng, ng punong ito, nangako siya ng isang alay kapalit ng biyaya. Ngunit hindi niya tinupad ang pangako. Nanginig ang tuhod ni Mira. Hindi, hindi, hindi totoo yan. Kung hindi totoo, tugon ni Ponso, bakit may bakas ng dugo sa ugat ng punong ito? Napatakbo si Mira pauwi, nanginginig at umiiyak. Sa kanilang kubo, nadatnan niya si Berto na tila may sakit, maputla at pawis na pawis, at paulit-ulit na sinasambit, Ponso, patawarin mo ako. Ponso, patawarin mo ako. Ponso, Ponso, patawarin mo ako. Sa labas ng kanilang bahay, humihip ang malamig na hangin. At sa malayo, sa lilim ng punong mangga, nakatayo si Ponso. Tahimik lang siya na nagmamasid. Kinagabihan, bumalik ang lamig na parang may dumadapong hangin mula sa ilalim ng daigdig. Si Mira, halos hindi mapakali habang pinupunasan ang noo ni Berto na nanginginig at pawisan pa rin dahil sa mataas nitong lagnat. Paulit-ulit nitong binubulong ang isang pangalan. Ponso, patawarin mo ako, Ponso. Patawad, Ponso. Patawarin mo ako. Huwag ang asawa ko. Ponso, patawarin mo ako.
Gustong-gusto ni Mira malaman ang totoo. Ngunit tuwing tinatanong niya, hindi siya sinasagot ni Berto. Hanggang isang gabi, bigla na lang itong bumangon. Tila wala sa sarili at nagsimulang maglakas palabas, maglakad palabas ng bahay. "Berto, saan ka pupunta?" Sigaw ni Mira. "Hindi ko kayang takasan pa," sagot ng asawa. Malamlam ang tinig. "Kailangan kong tuparin ang pangako," saad ni Berto. Sumunod si Mira kahit nanginginig sa takot. Hangin lang ang naririnig nila habang binabaybay ang daan patungo sa puno ng mangga sa tabing ilog. Doon nakatayo si Ponso, ang tikbalang. Sa ilalim ng buwan, maliwanag ang mga matang parang apoy. At sa paligid ay tila umuugong ang mga kuliglig at ihip ng hangin. Ngunit wala namang bagyo. "Handa ka na ba, Berto?" Ang tanong ni Ponso. Mababa ngunit malinaw ang kanyang tinig. Lumuhod si Berto. "Oo, patawarin mo ako sa pagkukulang ko. Noon, humiling ako sa iyo ng anak. Sinabi mo may kapalit pero hindi ko ginawa." Napaluha si Mira. "Anong ibig sabihin nito, Berto?" Huminga ng malalim si Berto. "Noon, matagal na. Nang desperado na ako magkaanak, nakilala ko siya, si Ponso. Sinabi niyang tutuparin niya ang hiling ko kung mag-aalay ako ng isang buhay na hayop tuwing kabilugan ng buwan. Pero dahil, dahil sa hirap ng buhay natin, hindi ko nagawa." Tumawa ng mahina si Ponso. <laughs> "Hindi ko kailangan ng dugo ng hayop, Berto. Ang gusto ko lang ay respeto sa kasunduan. Pero pinili mong kalimutan ako. Pinili mong kalimutan ako." Tumayo si Mira at humarap sa tikbalang. "Kung totoo ang sinasabi mo, bakit mo kami pinahihirapan? Hindi mo, kas- hindi mo kasalanan, Berto, kung hindi kami nagkakaanak." Tahimik si Ponso. Sandaling lumambot ang kanyang tinig. "Hindi ko hangad ang pananakit, Mira. Pero ang kasunduan ay kasunduan. Ang anak na hiniling ninyo ay nasa pagitan ng mundo at ng tao at ng kagubatan." Nagtaka si Mira. "Anong ibig mong sabihin?"
Tanong niya kay Ponso. Lumapit ang tikbalang na si Ponso at biglang kumidlat sa langit. Ang anak na matagal na ninyong hinihintay ay nabuo. Ngunit hindi niyo siya nakikita. Kinuha ko siya upang protektahan. Dahil hindi pa siya handang mabuhay sa mundong ito. Nanlaki ang mga mata ni Mira. Ibig mong sabihin, may anak kami? Tanong ni Mira. Tumango lamang si Ponso at sumagot ng oo. Ngunit para hindi makapiling siya, kailangan mong piliin manirahan sa mundo ng mga tao o sumama sa akin sa kagubatan upang alagaan ang nilalang na bunga ng inyong pagmamahalan. Tumulo ang luha ni Mira habang nakatingin kay Berto na halos di na nakatayo. Mira, mahina nitong wika. Kung mahal mo ako, manatili ka. Ako na lang ang magbabayad sa kasunduan. Ngunit bago pa man makasagot si Mira, biglang bumalot ang hangin sa isang iglap. Nawala si Ponso kasama si Berto sa liwanag ng buwan. Sa lupa, naiwan si Mira, umiiyak, hawak ang isang maliit na singsing na may ukit ng kabayo. Tanda ng kasunduan na kailanman ay hindi niya malilimutan. Lumipas ang ilang araw matapos mawala si Berto. Sa bawat paggising ni Mira, naririnig pa rin niya ang alingawngaw ng ihip ng hangin na parang boses ng kanyang asawa. Hindi siya lumabas ng bahay at halos hindi na rin kumakain. Ang tanging natitira sa kanya ay ang singsing na ukit ng kabayo. Tanda ng kasunduan na kumitil sa kanyang payapang buhay. Isang gabi, sa gitna ng malakas na ulan, may kumatok sa pintuan ng kanyang kubo. Tok, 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 tok. May tao ba riyan? Mahina ngunit malinaw na boses. Dahan-dahan binuksan ni Mira ang pinto. Sa labas ng may isang batang nakatayo, basang-basa sa ulan. Ang mga matay kasing lamlam ng buwan. Sino ka, bata? Tanong ni Mira habang nanginginig ang tinig. Ngumiti ang, ngumiti ang bata. Ako po si Lakan. Sabi po ni Ama Ponso, kaya raw po ang mag-aalaga sa akin. Nanlaki at nan- nanindig ang balahibo ni Mira.
Nanlalaki ang kanyang mga mata habang nakatitig sa bata. "Ama Ponso?" Tanong ni Mira. Tumango ang bata. "Siya po ang nagsabi na hanapin ko kayo. Sabi rin niya, huwag na kayong malungkot kay Tatay Berto." Saad ng bata. Lumapit si Mira at pinagmasdan ang bata. May mukha itong inosente at mahinhin. Ngunit may kakaibang aura. Matangkad para sa kanyang edad. May buhok na parang sinag ng gabi. At ang mga matay kumikislap kapag tinatamaan ng kidlat. Sa kanyang mga paa, napansin ni Mira, maliit na bakas ng kabayo. Nang hapong iyon, pinatuloy niya si Lakan sa kanilang bahay. Tahimik at masunurin ang bata. Ngunit tuwing gabi, naririnig ni Mira ang paglalakad nito sa labas ng kubo. Kahit hindi naman niya ito nakikitang umaalis. Minsan nakita niya itong nakatayo si Lakan sa tapat ng ilog. Kausap ang isang malaking anino na anyong kabayo. "Lakan, sinong kinakausap mo?" Tanong ni Mira minsan. Ngumiti lang ang bata at sinabi, "Si Amang Ponso, Nanay. Sabi niya mahal ka pa rin ni Tatay Berto. Nasa kagubatan siya, nagbabantay sa atin." Wika ng batang inosente. Hindi na napigilan ni Mira ang pagluha. "Anak, ikaw ba talaga ang hinihintay namin ni Berto?" Tumango si Lakan. "Opo, Nay. Ako po ang bunga ng inyong pagmamahalan. Pero kalahati sa akin ay sa mundo ni Ama Ponso. Kaya ako ang tulay ng dalawang daigdig." Mula noon, nabuhay muli ang pag-asa ni Mira. Tinuruan niya si Lakan ng mga gawain sa bukid, nagdasal, at ng mga kabutihan. Ngunit alam niyang darating ang araw na kailangan bumalik ang bata sa kagubatan. Isang gabi, kabilugan ng buwan, ginising siya ni Lakan. "Nay, nay, nay, kailangan ko nang bumalik. Pero babalik ako tuwing kabilugan para hindi ka malungkot." Niyakap ni Mira ang kanyang anak habang sa likod ng liwanag ng buwan, lumitaw si Ponso. Nakangiti, may paggalang sa kanyang mga mata. "Salamat, Mira," sabi ng tikbalang. "Dahil sa iyong pagmamahal, nagbalik ang balanse ng dalawang mundo. Huwag kang malungkot dahil bawat ihip ng hangin sa tabing ilog ay tinig ng iyong mag-ama."
At sa isang kisap mata, nawala ang bata at ang tikbalang sa liwanag ng buwan. Naiwan si Mira, tahimik ngunit may ngiti, habang niyayakap ang singsing na simbolo ng pagmamahal na tumawid sa hangganan ng mga tao at kababalaghan. Itutuloy.